Timothy, Timothy, mga mga. Si na to masuk. Na, <laughs> Sakto, Timothy, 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 shoot Timothy, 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 Si Puting. Sira di pa di pa. Bang. Tolit. Tinira sa tres. Wala ka post. Wala na, wala na. Oi, go post. Not counted, not counted. Not count, semi gauna. Precision. Don. Precision dong. Si Puting. Ngayon na min. ang bola ba? Tapos. Tapos tinti mo tin. Ni wala na arbol niya bola, tinira. Tu masuk. Iskornaten. Big boy dribbling the ball. Big boy. Pas Anabu. Anabu bu, anak bu. Pas to shoot. Anak To, to Balik to... balik <laughs>

បាល់គូរបស់ក្លឹបរបស់អាណានពិន4 4